Ang aming uulamin ngayon guys. Ayan na naman tayo. Ano na naman tayo, pork chop na naman tayo. Walang kasawa-sawa na pork chop. Ito ilalagay ko sa beans. Ayan, igigisa natin yung beans guys. At saka ito naman, alam nyo na ito, tinanggalan ko siya ng taba. Ayan. Yung taba niya ito, ihalo ko sa beans. Ito, ayan o. Tinanggalan ko na ng, ano, ayan na lang natira na taba. Ayan ho yung lulutuin natin ngayon guys. Beans sa may karne ng baboy. Ito. Yung buto dito nang galing sa pork chop, yun ang nilalagay ko ngayon dito sa beans para hindi masayang guys. Ayan ang aming ulam ngayon. Mayroon pa guys. Luto na ito. Ayan. Yan. Gagataan ko yan guys. Yung tulingan na naman tayo. Guys, magluluto na naman tayo ng aming tanghalian. Luto-luto na naman tayo. Daming trabaho na naman. Luto na naman ako guys, pork chop, tsaka ginisang beans. Yan ang aming ulam ngayon. Tapos, paksiw na tulingan. Gataan ko siguro yan bukas. Bumili ako dun sa aking suki. Kaya, yan. Luto-luto na naman tayo ng ating kakainin. Ano na tayo guys, umpisa na tayo mag-isa ng ating gulay.
Bawasan ko muna ang ating mantika. Maraming ano, mantika ng baboy lang yung inano ko sa gulay. Hindi na ako naglagay ng mantika na sa may mga garapon ko dito. Wala akong garapon. Ano ba to? Ah, yung mga laman ng aking mga garapon. Inaano ng anak kong panganay ito yung mantika niya sa inano man? Inaulam niya sa kanin. Ay! Putok, putok, putok. Marami oh. Igisa natin yung bawang, sibuyas, kamatis. Yan ang ating trabaho araw-araw guys. Luto. Ligpit mo na yung lamisa na, kakain na. Balik mo yung kay Papa. Ilagay natin yung beans. Bumili din ng tuna yung asawa ko, tsaka tilapia. Asan yung powder ko dyan? Tuna saka, ay, consider itong magic. Asan yung powder? Binalik mo na ko doon kay Papa? Tuna saka tilapia sa palengke. Dumaan yung suki ko dito, may ano siya, may tulingan. Bumili ako. Sabi ko para bukas, hindi na lumabas yung asawa ko na naman bukas. Ba't isa lang ito? Isa pala. Bumili ako ng tulingan, siya bumili ng tuna saka tilapia. Ilagay ko na lang sa rep.
Lagyan natin ng powder na paminta. Tubig. Kunting tubig lang guys. Takpan natin. Luto na rin ang aking pork chop. Ayan. Saka itong mantika, ilagay ko sa ano to. Yung ulam ng anak ko, itong panganay. Mantika. Maghanap tayo ng garapon. May garapon dito. Anong garapon? Laki ng garapon. Tanggalin na natin yung pork chop, guys. Ito na yan. Mabilis lang maluto yan, guys, pag double burner tayo. Ayan yung aking luto. Beans na may buto ng baboy tsaka may taba kunti. Mag-beans naman tayo paminsan-minsan gulay. Ilang araw kami, kahapon ulam namin miswa na may sardinas. Tapos itlog, daing. Ngayon lang kami nakabili ng ulam kasi mayroon pa naman mga daing dyan saka ano. Ayan guys. Ayan. Maluluto na yan ang aking ulam na beans. Kain po tayo. Wala pa si Bunso. Si Bunso doon sa ayaw bumaba. Kain. Grabing init guys.
Ano ba yun, nak? Ano ba ng plato mo?
Sabi po. Kaya pala umalis kayo.
Doon araw may upuan, magulo ka sa akin.
Mga unta!
Pati wala na akong electric panak.
Ano yun? Ako naman. Magbabay na.
Bye guys!
Bye-bye!
Bye!
Wala si Bunso.
Bye-bye! Bye-bye ka na ba? Bye!